Ano yung ulam na ayan, guys? Magandang gabi sa lahat. Ulam namin ngayon ay paksiw na tilapia, tsaka pritong baboy na naman, saka talong. Ayan ang aming ulam ngayon, guys. Yan, pakita ko sa inyo mamaya pag nagprito na ako. Ayan guys, para yan bukas ang aming ulam. Tsaka yun, oh, talong. Ipiprito ko yan. Ito naman tinimplahan ko para sa aking anak. Namalengke ang aking asawa. Ayan. Ang aming ulam guys. At saka yan. Yan. Talong. Magluluto na tayo guys. Kay gabi na. Ayan guys. Magluluto tayo ng talong. Talong na naman tayo. Para sa aking mga anak. Kami, paksiw na tilapia. Ay, sa kanila, talong saka pritong ano, baboy. Sumisirit, sumisirit-sirit guys. Ayan. Saka ito. Ayan, nagprito na naman ako ng ulam ng aking mga anak. Baboy. Prito na naman tayo guys. Ayan guys, luto na ako. Kakain na kami. Yan. Ah, piniritong talong, piniritong baboy. Saka ito, paksiw na tilapia na may talong. Ayan. Kain po tayo mga guys. Ayan, ang aming ulam ngayon.